Ikot lang.
Loy, ilay ka lo, ilay ka lo, lo.
Ate kaka, bye-bye, bye-bye.
Ah, bye-bye ka no, bye-bye. Bye-bye ka no. Bye-bye.
Nawa, bye-bye, sige.
Bye-bye.
Yan mga guys. Guys, yung fishpon o ano. Ayan, dahil may bangka na rin. Naglalaro po sila. O, ayan o. Kikita niyo guys. O.
Ha?
Ayan o. Ang saya-saya ng mga bata. Ayan, nagbangka-bangka sila.
Yung nagkuha ng ano dyan? Yung nagkuha dyan ng ano, ano din niya? Ano ito, hanggang anday mo.
So, ayan guys. Sinishare ko lang sa iyo guys. Ayan na sila guys, oh. Oo nga naman, pwede pala dito magbangka-bangka. Ay, tako siguro magbangka-bangka pala ako dito.
Oh, bye-bye, bye-bye ka.
Bye-bye ka, bye-bye, bye-bye. Lo, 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 bye-bye. Lo, lo.
Ayan guys, oh, ang saya ng mga bata kasi nagbabangka-bangka sila kasama ang kanilang lolo. Yan. Nilinis nga naman doon sa kabila, nililinis na rin po. Ayan. Guys, ang saya po nila guys. So, siguro guys, end na ako. Ayan.